Talakets! Baka magtumba tayo ah. Oh! Talakitok Plus! <laughs> Ay, pogi. Yo! What's up mga kabrother? At ayan, nandito ulit tayo sa ating adventure ng ating kitang. So, nandito tayo sa Ariang Hapon. Hipon yung ating pain ni kabrother Ronel. Muli tayo naka-extra mga kabrad. Ay, sira pa rin yung ating makina, yung ating bangkang ginagamit. Kaya ito, sumama muli tayo kay kabrother Ronel at si Erpat muna ay pahinga. Dito tayo sa Kitang Adventure at hipon ng ating pain mga kabrother. Yan. Mga ilang araw lang eh, tayo ulit magbuburadol.
Ayan.
Yan.
Nandito naman tayo sa ating pambakuko uli. Aryang hapon mga kabrad.
Yan.
Ayan, time check natin, 4 PM na.
Alas 4 ng hapon mga kabrad.
Ang pain natin, hipong buo.
Yan. Sakainin nyo yung mga talakitok to. Ang talakitok, oh, talagang.
Talakitok, bakuko, bisugo.
Yan.
At sana makarami tayo mga kabrad.
Extra ulit tayo para mabuhay. Hindi tayo mabubuhay kapag hindi tayo naghanap buhay.
Ayan.
Yan ah.
Shoutout nga pala dito sa mga naging mga commentator natin, dito sa mga nagtatanong kung anong pain ang ginamit natin doon sa pamburadol natin.
Oh.
Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ninyo mga kabrader. Ito, ganito rin ang style mga kabrad. Nagkaiba lang ang pangburadol sa pambisugo. At ito nga, ito may bakal oh. Ayan, may bakal. At yung pamburadol natin, may styrofoam nga ang ating kinakabit.
So, kinakabit naman ni ka-brother Ronel na yun, eh, yung purpose mga kabrad, kapag nalagot sa ilalim, eh, meron pa tayong pagbabatakan. Yan.
Ayan, ito ating buya.
Buya kung tawagin mga kabrad. Ayan ang pinakaparang pamuno natin sa ilalim kung sakaling sumabit sa bato.
Yan ang ating pag nalagot, doon tayo babatak.
Ayun, babatak. Doon tayo kukuha ng ating kitang. So, bantay-bantay na mga kabrad. Sana
Bantay kung anong resulta dito sa ating hipon ng pain.
ay makadali tayo.
Ayan mga kabrader, nandito na tayo sa ating pagbabatak.
Hello mga kabrad.
Itong ating pangbakuko nga. Ngayon, babatak na kami ni Dada. Ano, may isda siya.
Uy!
Ayan. Meron na tayong 4 na pirasong bakuko. Ah! Si Sugo, mga kabrad. Ayan, 4 na piraso na. Paumpisa lang, ilang kawil pala, nababatak niya.
Uy! Kapitan Pugi! Yeah!
Malaki.
May malaki daw, sabi ni Dada. Malaki ba, idol?
Malaki! Hoy! Talakets! Baka magtumba tayo ah! Oh! Talakitok plus! Okay! Uy, pogi! <laughs>
Ayan guys, medyo madalang ang pangunguha namin ni Dada. Ilang buya na ito nababatak natin, pero ilang piraso pa ang ating isda. Ayan oh. Ang tagal bago makakita ng isda.
Meron yan.
Ayun, meron daw. Kaya ako'y sa'yo eh. Kaya matindi talaga ang pananampalataya ng taong yun.
Ayan na, oh.
Oh, yun nga naman oh.
Hoy! Mga ka-brother!
Yun nga naman, may namumuti. Oh.
Sige.
Galing talaga. Tama na. Yan. Anong gusto ko kay Dada? Ang dalang ng pangunguha, <laughs> sabi ko lang. Pero sabi niyang meron nga naman. Oh.
Ito mga... Uy, gusto.
Alright. Yan mga kabrad. Ah.
Uy, lapu-lapu pala, brother!
Uy, lapu-lapong pula.
Orange!
Orange. Ayan, so guys, 6:14 na ng gabi. Ng hapon, ng gabi nga. Ayan. So, tapos na kami ni Dada.
Ah!
Ayan na, bandera namin. Ayan oh. Isang bato na lang itong binabatak niya. At ito lang ang ating huli mga kabrader. Hindi natin alam kung makakasapat ba dito sa gastos natin. Hipon nga ang pain.
Sabit uli.
Medyo may kamahalan itong ating pain.
Oh, may malaki.
Oh, may malaki daw, Brother Dada. Bantayan natin.
Ay, mga ka-brother. Laki nga ba o Sabi ba to? Meron na yung
May malaki daw. Tingnan nga natin. Baka may lapu-lapo.
Nasabi na ilalim eh. Kaya na ba yun? Tanggal. Tanggal. Tanggal.
Sabit. Sabit pala, sabit.
Sabit pala mga kabrad. Sabit lang pala.
Sabit lang pala. Kala ko may malaki na tayong maiaangat. So ayun mga kabrad, see you to our next vlog na lang uli. Sana makapagburadol na uli tayo. Ayan, makaka-timing na tayo na medyo kalma-kalma. At kami uli ni Brother Dada ang malamang magkasama.
Yun. Mga isda pa pala.
Oh, isda pa daw siya. So hanggang sa muli mga kabrad.
Bato nga, bato.
Oh, bato na nga.
Oh.
Anong isda?
Mga banguso.
<laughs> Kamukha ng kanuping.
Oh. Ay, ano na to eh? Bunggo.
Ayun. Hanggang sa muli mga kabrader.
To our next vlog na lang mga kabrad. Bye-bye!